Niloko yata ako nito ni Idol. Ako lang daw nagko-content ng puro talo. Eh ano i-content ko dyan, no? Puro talo yan. Ginagagi mo ba ako, boss? Lose streak na nga ako eh. Paano ka naman kasi mananalo sa labi ko? Eh labas kayo na labas ng meta. Ayan, pipilit niyan. Gold lane Julian. Ngayon, mapipilitan tayo mag-adjust. Walang ya kayo. Kawawa sa inyo. Kumana ka na naman ng meta, idol. Panalunin nyo naman ako kahit isang game lang. Masaya na ako doon. Sa 10 talo, isang panalo, masaya na ako. Tignan mo kalaban, no? Mga demonyo. Nag-invade pa. Tanggal ang mga kakamping binibigay, tapos yung kalaban ang lalakas. Kinangina yung labi to, impyerno, guys. Sama-sama kalaban, no? Ba't ganun? Bakit kasi hindi na lang ako mapunta sa kalaban? Bakit sa kampi pa na ganito? Madadamay at madadamay ka eh. Pagka ganito kampi mo eh. Lalakas pre, oh. Ayaw kami palabasin ng mapa. Moonton, maawa ka naman. Huwag naman ganito. Baka madaan pa sa magandang usapan to. Kawawa kampi oh, binibigay mo. Bigyan mo naman ako ng may tira. Lahat ng solo ko guys, talo talaga pre. Kasama-sama pa doon, hindi nagbago yung kampi. Kung ano yung kampi ko nung una, hanggang sa malose streak ako, puro ganon yung kakampi ko. Kawawa sa inyo. Puti, may passive pa. Patay ulit yung Argus. Sige, patabay mo yung Phoveus. Hindi masakit yan. 0-4 na pala yung Argus guys. Gago, ayaw magpahinga ng kalaban pre. Ilang minuto pa lang yan guys. Halos ayaw na kami palabasin. Ay, ayaw mo umuwi, boss. Patay ka na. Gago, di ko alam kung paano ipapanalo to pre. Ang hirap, gago, kakabuhay lang yan. Patay na naman. 0-5. Kahirap naman kumuha ng isang star. Patay na naman yung idol kong Argus. Ano to, bawat buhay mo namamatay ka? Walang kadala-dala guys, no? Alam niya na kasing hindi kaya eh. Sugod pa na sugod eh. Tulad niya, no? Rumibiwa ng kupal. Patay na naman. King ina kasing yan eh. Parang hindi nag-iisip eh. Akala mo nakalock item na kung makasugod eh. Ano mo item oh? Wala pang boots. 07. Wala tayo MM ngayon. Yun lang napansin. Naglabas nga ng meta yung Julian. Siya nga daw yung gold lane. Gold lane Julian. Bagong meta nga. Sugod na naman. Makakita ng hero, sugod. Patay ulit. 0-8 na.
Woo! What the fuck?
Basag na basag na yung win rate ko sa mga to. Yung core natin, 0-3. Wala rin magawa. Kahit ikaw na gusto mo lang manalo, gusto mo lang magkaroon ng maayos na laro, okay lang sana kahit talo. Sige, kahit puro talo na. Basta matino lagi kakampi, maganda lagi laban. Eh kung ganito lagi kakampi, tingnan mo, oh. Sugod na naman. Sino matutuwa sa ganyan? Lose streak ka na nga, guys. Tapos, ang papangit pa ng laban. Laging easy win yung kalaban. Parang ang sarap na lang mapunta sa kalaban eh.
Sige oh, tingnan mo, may mga galawan, may gameplay, may sama-sama kami kung sino-sino, kung sino na lang makita, iskilan. Ayun na naman yung Argus, sumugod na naman doon. Ay, gago ka. Ayun na, bumabawi siya oh. Double kill, bumabawi Argus pre. Baka TikTokerist to. Nagpapapid lang sa una. Tapos hanggang huli, pid. Inangina nyo talaga, ang hirap manalo. Kawawa sa inyo. Hirap na hirap ako dyan, oh. Kahit ako di ko alam kung saan ako pepesto eh. Ala, sige. Hanggat may skill, hanggat cooldown yung skill, sugod lang na sugod. Huwag kayo titigil. Huwag nyo tigilan. Hanggat may napipindot kayo, pindot na ng pindot, sugod na na sugod. <laughs> Kawawa tao sa inyo talaga. Walang ya kayo. Diyos mio, Santissima Trinidad, kakabuhay lang yan, no? Sumugod na naman doon.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Papagod na ako talaga. Puro na lang talo. Sa buong araw na nag-grind ako, hindi na ako nakarinig ng victory. Nabibingi na ako sa tunog ng defeat. Wala na, tapos na. Ito na naman, makakarinig na naman ako ng defeat. Oh, Diyos ko po, ano na nangyari? Ito na. Di Ponggol. Kinangina talaga. Ako pa silver. Ako pa silver. Talaga naman. Ako nahihirap na hirap na. Ang ganda ng ginawa ko doon. Silver pa ako. Tignan mo, mga latak binigay sa akin, no? May mga tama ng mga huling laro nila, oh. Mga reported na. Sa akin tinatapon yung mga ano talaga. Mga kolokoy na kakampi. Ayoko na, ipapahinga ko na lang tong lose streak ko.